Ganun yun, di ba?
Hindi ba yun yung ano, may ibang tao kasi na parang yun yung nagpapasaya sa kanila nung gumagawa sila ng di maganda.
Yun nga mismo ibig ko sabihin. Nadali mo, brother. Ang dali nun.
Ah.
Ma- masarap gumawa ng kalokohan. Alam mo yun, di ba? Masarap kumantot ng hindi mo asawa. Ganun. Imagine mo na lang yun. Yung ganong konsepto ba? Masarap yun eh. Madali lang yun eh. Madaling gawin yun. Pero ito ang challenge.
Oo.
Ito, <laughs> ito, ito masarap na challenge, brother. Yung maging mabuting tao ka. Sobrang challenging niya that you have to abide by the rules. You have to play by the rules. Otherwise, pag lumabas ka dyan, medyo masamang tao ka na. Pag lumabas ka sa rules. Isipin mo yung konsepto na merong rules. Pagka gumagawa ka ng kalokohan, wala, madali lang yan, brother. Walang challenge dyan eh. Walang challenge sa paggawa ng kalokohan.
Oo nga brother, eh, kasi pagka gumagawa ka ng kalokohan, wala kang iisipin, eh.
Tsaka walang rules. Walang rules sa ano sa paggawa ng kalokohan.
Oo, walang rules.
So alam mo yung sobrang dali lang ng konsepto niya.
Pagka
Sobrang dali ng konsepto na gumawa ka ng kalokohan, ang dali-dali lang nun. Ang pinakamahirap na challenging dahil tumatanda na ako, na gusto ko pa rin yung mga challenges ng buhay eh. Pero gusto ko na yung mga parang upgraded na challenges na hindi na parang gagawa ka ng kalokohan, dapat hindi ka mahuli. Wala na eh. Tumatanda na ako, brother eh.
Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong
Ano tanong mo?
Brother ano, una kong tanong, opinyon mo lang.
Okay.
Paano paano dumating sa turning sa punto na ano, na bigla na lang yung gumagawa ka ng di maganda ta's, "Ay ayoko na, parang pagod na ako, hinto na ako."
Pag tumatanda ka na, isa yon pag tumatanda ka na. Kasi naramdaman ko rin sa sarili mo yun eh. Ah, mararamdaman mo yun, brother eh. Yung dating ere mo nababawasan na. Yung dating yabang mo nababawasan na. Energy mo nababawasan na. Yung presentation skills mo, gano'n, na dati sobrang ano yung bakbak na bakbak, energetic na energetic ka, bawas na rin. Ganon, maraming ano eh, maraming factors to consider eh. Pero isa sa mga pinakamalalaking factors to consider, brother, pag tumatanda ka na. Yun. Follow-up question.
Bakit bakit yung ibang tumatanda ano, hindi pa rin sila tumitigil gumagawa ng masama, parang tuloy-tuloy pa rin nila ginagawa?
May mga nai-stuck kasi sa ganun, brother. May mga nai-stuck sa ganun. Um, isa sa mga, ano, isa sa mga pruweba ko na may mga nai-stuck sa ganun. Ka, parang katulad ko rin at the same time, yung type of music ko, stuck na ako sa dati. Napansin nyo, sa mga bandang Visayas, mahilig sila sa mga lumang kanta. Ako, na naalala ko kasi yung panahon na ano, panahon ng kabataan ko. Gustong-gusto ko yung mga tugtog ng kabataan ko. Pero, alam mo yun, dati kasi, there's, there's a culture in music eh. So, di makukuha mo yung culture in music. Yung, halimbawa, kapag karakista ka, di ba? O, ano, uh, gangster, ganun. Merong culture dun sa music scene eh. Minsan may mga panahon, may mga, may mga tao na nai-stuck na dun. Mula pagkabata hanggang tumanda, gangster sila. Mula pagkabata hanggang tumanda, rakista sila. Na, may mga may mga ganong konsepto na nai-stuck na sa ganon eh. May mga konsepto rin naman na, yung katulad nung konsepto na dating masamang tao tas na-stuck na siya ron.
Gano'n. Kasi alam mo, cycles driven ang mga tao, eh.
Tapos
Yun ang napansin ko sa mga tao. Ang mga tao cycles driven, naghahanap sila ng cycle na regular nilang iniikot-ikutan at binabalik-balikan. Katulad nung konsepto ng paggawa ng kalokohan, mula pagkabata hanggang pagtanda, minsan naki-carry yun, eh. Katulad din ng paggawa ng mabuti, minsan mula pagkabata hanggang pagtanda naki-carry yun. Pero siyempre, in every rule there's always an exception. Siyempre, sometimes maturity comes in the way, 'di ba, na when you're growing older, hindi na gaya ng dati yung sistema ng katawan mo, hindi na rin gaya ng dati yung pagka-immature mo para gumawa pa ng kalokohan at a very late age na.
Oo.
Katulad sa akin, trenta'y singko na anyos na ako eh. Ayoko na gumagawa ng kalokohan eh. As much as possible, I try to stick to the tried and true. Kasi pagka ganitong edad ka na, hindi mo naman alam eh. You will never know. Yung mga ibang kasama ko, patay na eh. Di ba? Hindi ko naman alam eh. Baka mamaya bukas makalawa, hindi na ako magising.
Oo.
Hindi naman ako nagpapa-check up. So hindi ko ngayon alam kung ano diferensya sa katawan ko. Malay ko baka, baka may cancer ako. O malay ko ba baka may tumor ako sa utak. Hindi ko alam. I will never know. Hindi naman ako nagpapa-check up eh. Tsaka wala rin naman kasi ako nararamdaman eh. Eh, yung mga kaibigan ko dati, wala namang nararamdaman. Pero dumating yung COVID, biglang, eh, tapos lumabas, abo na sila. <laughs> Eh, di ba? Hindi.
Patay.
May ibang mga kaibigan naman ako na disgrasya sa motor, patay.
Oo.
May ibang kaibigan naman ako, hindi natulog, di na nagising. May mga ibang, ibang kaibigan ako sa sakit, dahan-dahan, unti-unti. You will never know. Ako naman, naghahanda lang para sa kabilang buhay, brother. Kasi alam mo, tumatanda na ako eh. Yung, alam mo yung pagka nagkakaedad ka na, a-, andun ka pa rin sa, gusto mo pa rin yung konsepto ng adrenaline rush, lalo na kapag ka puro bata-bata yung mga kasama mo. Pero when you are alone, pag mag-isa ka na lang, minsan maiisip mo rin na yung adrenaline rush na yun, hindi masyadong maganda ang dulot sa'yo kapag ka, ano, kapag ka pagkilos na yung may ki-, may kinalaman na sa pagkilos yung pag-uusap eh. Di ba? Mas wala pa rin talaga tatalo doon sa sober ka, tapos ano, pinipilit mong gumawa ng katinuan for the sake of being a good person, being a kind person. Ganon. Yun ang challenge, brother. Alam mo, isa sa mga pinaka-practical na bagay na natutunan ko sa pagtanda, yun ang challenging. Dali, iangat ko lang sandali yung liwanag nitong kabila kasi ang dilim eh. Yun ang isa sa mga challenging na bagay, brother. Yung paggawa ng kalokohan, madali lang yan eh. Isipin mo, magnakaw ka lang katulad ng ginawa ni Angel. Ang dali lang yan eh.
Oo.
Huwag ka lang papahuli. Ganon yun, di ba?
Hindi ba yun yung ano, may ibang tao kasi na parang yun yung nagpapasaya sa kanila nung gumagawa sila ng 'di mag
Yun nga mismo ibig ko sabihin. Nadali mo, brother. Ang dali nun.
Oo.
Ma- masarap gumawa ng kalokohan. Alam mo yun, di ba? Masarap kumantot ng hindi mo asawa. Ganon. Imagine mo na lang yun. Yung ganong konsepto ba? Masarap yun eh. Madali lang yun eh. Madaling gawin yun. Pero ito ang challenge.
Oo.
Ito, <laughs> ito, ito masarap na challenge, brother. Yung maging mabuting tao ka. Sobrang challenging niya that you have to abide by the rules. You have to play by the rules. Otherwise, pag lumabas ka dyan, medyo masamang tao ka na. Pag lumabas ka sa rules. Isipin mo yung konsepto na merong rules. Pagka gumagawa ka ng kalokohan, wala, madali lang yan, brother. Walang challenge dyan eh. Walang challenge sa paggawa ng kalokohan.
Oo nga brother, eh, kasi pagka gumagawa ka ng kalokohan, wala kang iisipin, eh.
Tsaka walang rules.
Walang rules sa ano sa paggawa ng kalokohan.
Oo, walang rules.
So alam mo yung sobrang dali lang ng konsepto niya.
Pagka
Sobrang dali ng konsepto na gumawa ka ng kalokohan, ang dali-dali lang nun. Ang pinakamahirap na challenging dahil tumatanda na ako, na gusto ko pa rin yung mga challenges ng buhay eh. Pero gusto ko na yung mga parang upgraded na challenges na hindi na parang gagawa ka ng kalokohan, dapat hindi ka mahuli. Wala na eh. Tumatanda na ako, brother eh. Tumatanda na ako sa ganun eh. Although every now and then, I still entertain the idea na gumagawa ng kagaguhan, diba, every now and then.
Oo.
Pero alam mo yung pag tumatanda ka na, gusto mo na yung mga parang upgraded na challenge na na hindi na pambata. Parang imagine mo, nung, nung bata ka, gusto mo yung mga laruan na baril-barilan, di ba? Tapos paglipas ng panahon, gusto mo na yung parang, alam mo yun, mga baril-barilan na medyo malalaking klase na ng baril-barilan, mga mahaba, ganun. Diba? Tapos pag tumanda ka pa ng konti pa, gusto mo ng laruan ngayon, totoong baril na. Tapos mga mahahabang baril na. Tapos mga malalaking mga bagay na sumasabog. Mga ganong konsepto. Gusto mo yung mga pangmatatandang laruan na. Eh isa sa mga bagay na, alam mo yun, dahil nga mahilig ako sa konsepto ng utak.
Mm. Minsan hindi na laruan eh, brother, eh, yung yung kapwa-tao nagiging laruan, eh.
Oo, oh, yun. Yun mismo. Parang ako, katulad sa akin.
Oo.
Laruan ko kapwa-tao ko eh. And when I say laruan ko kapwa-tao ko, ang ibig ko sabihin, gusto kong nakikita yung mga matitinong mga tao na umaangat ang buhay. Gusto ko rin makikita, nakikita yung mga siraulo lumulubog. Ganun. <laughs>
Hmm, kadalasan nasa kadalasan kasi nasa posisyon sila brother, yung parang parang sila yung nakakagawa ng rules sa mga lugar na ano
Ganon, ganon. Oh, eh, going back to the original concept na sinabi ko, madali kasing gumawa ng kalokohan.
na Na
Bakit? Eh kasi nga, you don't have any rules. Wala kang batas na sinusunod, walang naggogobyerno sa'yo. Ang challenging, brother, ang pinaka-challenge talaga sa sangkatauhan, and that includes myself, na talagang tangina, <laughs> hirap na hirap talaga ako, brother. Diretsahan lang, mas mahirap maging mabuting tao kasi napaka-narrow ng rules. Ang kipot eh, halos di ka makahinga eh. Gets mo? So alam mo yun, mas challenging siya sa akin kaysa sa paggawa ng kalokohan na halos lahat ng halos lahat ng kalokohan na maisip nyo nagawa ko na.
Yung minsan.
Let's just put it that way. Halos lahat ng kalokohan na maisip ninyo nagawa ko na. Pero yung playing with the rules, grabe brother, ang hirap maging mabuting tao. <laughs> Diretsahan lang.
Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.